Dahil ito po ang passport pinaka-importante dahil kakabitan po ito ng U S visa at saka Schengen visa, yan yung Europe, uh, Europe visa. So kailangan kumuha ka muna nito, mura lang po ang halaga nito. Ito po yung unang hinahanap. At pangalawa naman ay Seaman's Book. Dapat ang ka five nine mayroon kang Seaman's Book, mayroon ka nito pag nag-apply ka. Mayroon ka po ng Seaman's Book. Kasi ito po yung pinaka-importante kapag nasa cruise ship ka na magtrabaho, kailangan may Seaman's Book ka po. Isa kang member ng Seaman. Ito po ang pinaka pangalawang kailangan po na pinaka-importante kapag nag-apply ka. Seaman's Book po. Tapos, sunod naman po mga ka five nine ay medical. So, dapat mayroon ka po ng polio vaccine po. Dapat may polio vaccine kayo. So, papakuhain ka nila ng medical kapag pasado ka na sa interview. So, ito po yung polio vaccine kulay dilaw. At ito naman yung pangalawa po ay ito yung yellow fever po. Kasi kailangan po ito ng kumuha kayo ng yellow fever dahil pag pumunta kayo ng Africa, ito po ang unang hinahanap ng authority doon. Kailangan naka yellow fever kayo. At lalo na sa Panama, pumupunta kayo dahil marami pong mga ano doon, yung mga malaking lamok. So kailangan po talaga may ganitong yellow fever po para makapasok kayo sa bansa nila. At lalo na po sa Brazil yan. Kailangan may yellow fever po tayo. Kailangan mo rin itong kumuha. So pangalawa na, pangatlo naman, ito po yung anti-tetanus vaccine po. Tetanus vaccine po. Pero wala kayong babayaran nito dahil sagot po ito ng company po. So ito po yung mga requirements na kailangan po pag nag-apply kayo sa cruise ship. So, <clears throat> ang karagdagang requirements naman po ay yung S S S. Kailangan may S S, S S number po kayo, Pag-ibig number, saka PhilHealth number po. Kailangan po ninyong kumuha nun. S S, PhilHealth, Pag-ibig. Tapos, kailangan din ninyo kumuha ng employment certificate, yung pinanggalingan ninyong agency. Kung mayroon po siyang employment certificate, certificate, kailangan nyo rin pong ipasa yon. Ayun po. Tapos yung medical po, check po kayo yung sa, uh, sa mata po, chinecheck niyan, pati sa tainga po. Chinecheck yan yung pandinig ninyo. Kung colorblind kayo, pag colorblind kayo mga ka five nine, mahirap matanggap yon. Okay lang kung may diferensya lang sa mata, malabo, pwede kayong pagawa ng salamin. Pero pag colorblind, mahirap makasampa po yon.
Ayan po yung mga requirements natin kapag nag-apply tayo. Tapos kukuha kayo ng bank account. Yun yung B D O po, Kabayan Bank Account po. Ayan po. Kailangan nyo rin pong kumuha nun. Saka na kayo kumuha pag natanggap kayo mga ka five nine. Sa mga first timer pa lang, sa first timer, wag mo na kumuha kayo ng dokumento. Ang ano lang nyo muna, may seaman's book muna kayo, saka passport, saka employment certificate sa pinanggalingan nyo. Yun yung kailangan muna kapag nag-apply pa lang kayo. Huwag muna kayong kumuha ng ibang dokumento dahil marami pang training na kukunin nyo. Kapag natanggap kayo ng security, kukuha pa kayo ng S D S D. Yun yung security guard na ano. <clears throat> S D S D po. Security duties po, kailangan yun. Kapag natanggap na kayo. At saka crowd and crisis po. Crowd control at saka crisis po. Kailangan nyo rin kumuha nun pag natanggap kayo. At saka P, P R, P C S R B po, kailangan nyo kumuha ng P C S R B po. Yun yung fast rescue boat. Kailangan din kumuha nyo ng mga training ganun. Kapag natanggap na kayo, huwag muna kayong kumuha ngayon dahil first timer pa kayo. Pero itong binabanggit ko, yan yung pinaka-requirements po ng security sa cruise ship. Medyo marami-rami po yan. So, medyo malaki-laki rin yung paghandaan mong panggastos dahil hindi basta-basta po sa pagkuha ng dokumento po. So, bago kumuha ng basic training o di kay SOLAS, dating pangalan ay SOLAS, tawag niyang Safety Life of Sea. SOLAS po yung tawag dati. So, bago kayo kumuha ng SOLAS, nine days po yung training niyan. Nasa mga five thousand po yung babayaran nyo dyan bago kayo makakuha ng Seaman's Book mga ka five nine. Ayan po yung mga dokumento. Kailangan may N B I rin kayo. N B I mga ka five nine. Kumuha kayo ng N B I, kailangan yan. Kapag kumuha kayo ng uh, C O P po, kailangan po ng dokumento ng N B I. Ayan mga ka five nine, sa gusto mag-apply, medyo marami-rami po requirements sa pag-apply talaga. Kaya lang masipag matyaga ka lang talaga. Okay mga five nine, sipag tiyaga lang, apply na kayo, huwag kayo mawalan ng pag-asa.